Ang pag-leak ng speaker natin. And isasubmit na rin by Monday ng Corporate Communications yung drafts ng media release nila by Monday morning. Then sabi naman po ng property management, mid-next week daw po nila mai-implement yung paperless setup na gusto natin. Um, bakit po?
Oh, sorry. Hindi kasi ako makapag-work kapag nandito ka. Nadidistract ako.
Ah, sorry, sige, alis na po ako.
No. Stay.
Copy po.
Sabi mo, stay lang tayo sa boundaries natin. Paano kung ayoko?
I saw the line of a thousand other dreams coming true. Faces and heart races. Can I come through? Used to dance on my own, but I was all alone. Then I found your new faces, don't know my places. When the world was telling me no.
Second!
Pag-ibig na naman ang usap-usapan sa ko.